Habang nangingisda sa baybayin ng Bolinao, Pangasinan, namataan ng mga mangingisda mula Infanta, Pangasinan ang palutang-lutang na bagay na ito noong Miyerkules, August 6. Nang makabalik sila sa Pampang, ipinagbigay alam nila ito sa tanggapan ng Coast Guard Substation sa Infanta, Pangasinan. Sa pagsisiyasat dito ng mga kinatawan ng Coast Guard, posibleng isa itong underwater drone. Mayroon itong haba na 160 centimeters at may lapad na 20 pulgada. May bigat itong 100 kilo. Ang nasabing bagay ay ipinasakamay na sa Philippine Navy kung saan iimbestigahan kung saan ito galing at kung ano ang ginagawa nito sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Wala pang pahayag tungkol dito ang Coast Guard District Northwestern Luzon. Isa lamang ito sa mga natatagpuan pang mga submersible drone sa iba't ibang bahagi ng bansa at ayon na rin sa unang pagsisiyasat ng mga otoridad, ginagamit ang mga ito sa scientific research. Isa sa mga pinakahuling natagpuang submersible drone sa bansa ay sa Masbate noong December 2024 at kinumpirma noon ng PNP Maritime Group na gawa ito sa China. Charles Nicolimon, RNG News.